Labas muna tayo ng ating himpilan. Bahagi raw po ng Service Road ng Roxas Boulevard sa Pasay City. Abiso sarado sa mga motorista para sa campaign rally. Sino bang mga ngampanya dyan? RH15, Giselle Ricafort sa detalye. Giselle?
Yuel, simula pa alas 9 ng umaga kahapon, hindi na pinadadaanan sa mga motorista itong bahagi ng service road ng Roxas Boulevard sa Pasay City para sa isa sa gawang campaign rally ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Hanggang mamayang alas 9 o alas 11:59 ng gabi sarado ang service road mula sa Embahada ng Amerika hanggang sa Durham Street dito sa Cuneta Astrodome. Pinapayuhan yung mga motorista na iwasan itong nabanggit na daan at humanap ng alternatibong ruta upang hindi maabala sa kani-kanilang mga paglalakbay. Nakaset up na ang pagdarausan nitong proclamation rally ni na Pangulong Bongbong Marcos. Nakasalansan na rito yung may mga upuan at LED TV sa labas ng Astrodome para sa mga makikiisang taga-suporta ng senatorial slate ng administrasyon. Ayon sa mga nakausap natin na empleyado nitong lokal na pamahalaan ng Pasay, tinataya na nasa 5,000 hanggang 8,000 katao ang inaasahang dadalo sa pagtitipon na magsisimula mamayang alauna ng hapon. Ito si Giselle Ricafort para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Giselle Ricafort.
AC.